Ngayong araw guys ay samahan nyo nga rin ako sa kaganapan ng buhay ko ngayong araw. Dahil lalabas nga rin pala muna tayo at kasama ko nga rin pala yung mga kapatid ko dito at yung mama ko ngayong araw. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga.
Asa man ta?
SM, malamang.
Wow. Okay.
Maaga nga rin pala ako ginising ng mga kapatid ko dito guys kasi nakalimutan ko may lakad nga rin pala kami ngayong araw. Dahil nakaready na nga rin pala sila kaya dali-dali na nga lang din pala tayong naligo at nagbihis dito. At yung polo na suot natin guys ay sa TikTok ko nga lang din pala ito nabili. Baka gusto nyong umorder guys, may video nga rin pala ako nito.
Guys.
Isang taon ko na nga rin pala itong sapatos na to, dalawang beses ko pa nga lang din pala itong nasuot. Di kasi ako sanay sa mga ganitong outfit ba, sobrang init kasi sa katawan. Pagpupunta kasi ako ng city, yung naka-short at tsinelas lang ay okay na. At tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung mga kapatid ko guys, mana sa kuya eh. Di nga pala muna gamitin yung motor natin, mag-commute nga lang din pala tayo kasi nakakamiss din pala yung ganito. Lalo na kasi sobrang init din ngayon, talagang pagdating natin dito sa city ay talagang sobrang pawis na natin. At sa ilang minuto nga lang din pala guys ay nakarating na nga rin pala kami sa city. Kaya pagkatapos namin bumaba dito sa multicab ay lumipat na nga rin pala kami dito sa tricycle. Medyo pangit nga rin talaga yung front cam ng phone na to kaya di ko masyadong ginagamit. Kaya manifest ko talaga na makapag-upgrade na ng bagong phone para makapagsimula na nga rin palang mag-vlog yung cameraman natin. Kaya sana guys, balang araw kapag makapagsimula na nga rin pala siya ay suportaan nga rin pala natin. At di nga katagalan ay nakarating na nga rin pala kami dito sa SM at dito na nga rin pala naghihintay yung mama namin. Kaya tamang lakad-lakad nga lang din pala kami dito saglit dahil di nyo nga nakikita yung mama ko sa vlog guys kasi galing nga rin pala siyang abroad at 2 taon nga rin pala yung contract niya doon. At hiwalay na nga rin pala sila ng papa ko dahil nagkaroon nga lang din talaga ng kunting problema. Kaya palagi ko na nga lang din talagang namimiss yung magkaroon ng kumpletong pamilya ba kasi palaging may nag-aalaga sa'yo. Kaya yung palagi nyo nga lang din palang nakikita sa akin, yung palagi na lang ako nakangiti ba, di nyo kasi alam kung gaano karami din yung problemang hinaharap ko. Gusto ko lang kasi palaging magbigay ng positive energy sa inyo, di kasi ako nagpapakita ng problema dito sa social media. Kaya sobrang hirap nga rin talagang maging breadwinner sa pamilya pero laban lang kasi nasimulan na natin to eh. Kasi kapag breadwinner ka nga rin talaga, kailangan mo gawin lahat ng mga diskarte para kumita ka talaga ng pera. Kasi kapag maubusan yung bulsa mo ay iwan ko na nga lang din talaga kung di ka bakbakin ng mga problema. At sa kasamaang palad guys, habang kumakain nga rin pala kami ay nasira nga rin pala itong sandal ng kapatid ko. Regalo ko pa naman to nung birthday niya, kaso nga lang naipit habang kumakain kami, ayun tuloy nasira. Parang bata na walang may-ari eh. Kaya di pwedeng hindi bilhan ng bago yan. Kaya pinapili na nga rin pala namin dito kung anong gusto niyang bilhin. Yan nga pala yung mama ko guys, yung may dala-dala ding bata. Parang bodyguard nga lang din pala tayo dito pero ang pugi din eh. Kaya umakyat nga lang din pala kami dito sa taas, yung may laruan ng mga bata ba. Kaya tamang hanap nga lang din pala sila kung saan sila maglaro dito dahil bata pa rin naman tayo kaya di pwedeng hindi tayo maglaro. At tingnan nyo naman guys kung gaano kagaling mag-drive at sana balang araw totoong sasakyan na yung dinadala natin. At maraming salamat nga rin pala sa mga tao nakakilala sa atin dito. Maraming salamat palagi sa suporta nyo guys.
Dere ah.
Yeah. Shout out every day sa mga ubos sa Bravo. Okay.
Kaya hanggang dito na nga lang din pala yung video natin ngayong araw, guys. Kaya kung nakaabot kayo sa video na to ay maraming salamat palagi sa panonood nyo.